Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay bigla na lang niyang iniiwasan o iniwan? At ngayon, sobrang lungkot mo, sobrang depressed mo dahil sa ang laki na ng pinagbago niya. At ngayon, bigla ka na lang niyang iniwan at bigla ka na lang niyang iniiwasan. At halos wala na siyang pakialam sa'yo. At hindi na niya pinapahalagahan ang pagsasama ninyong dalawa. Gusto mo ba na siya ay manghihinayang sa'yo at magsisisi kung bakit ka niya biglang iniwan at iniiwasan? Kung gusto mo na maging ganon ang partner mo sa'yo, pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 5 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kandila, puti o pula na kandila ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay sindihan mo lamang ang kandila at nang masindihan mo na ito, kunin mo ang papel na sinulatan mo at patakan mo ng kahit ilang patak ng kandila ang pangalan at apelyido niya. Kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At pagkatapos, itago mo na itong papel. Pwede mo ito ilagay sa plastic kung meron ka. At saka mo na ito itago, ilagay sa damitan mo. Pwede mo rin itong dalhin. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, ay paniguradong siya ay 100% na manghihinayang sa'yo. Basta magtiwala ka lang at sabayan ng dasal. At huwag po kayo mawalan ng pag-asa at maging okay at maayos din kayo ng partner mo. Basta tiwala lang. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. Basta itago mo lamang ito pang matagalan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.